Kala, layo ah.
Sino po ba
<laughs> Ha?
Pwede bang side wheel na buhat na lang sana natin?
<laughs> Meron, meron naman side wheel pero dadalawa tayo eh. <laughs> Kukunin natin yung sidecar so lapit-lapit lang naman. Kukunin natin yung nakaschedule nating align ngayon. Dito lang naman sa may kabila. Napagdesisyonan na itulak na lang kaysa isakay pa sa kulong-kulong. Total malapit lang naman. Kaya ito sila ngayon. Para tuloy silang naglalako ng sidecar. Ito yung literal na paglalako ng sidecar habang naglalakad. Sigaw kayo ah! Sigaw kayo! Sidecar! Sidecar! <laughs> Sidecar! Sidecar kayo dyan! Sidecar kayo dyan! <laughs> Oh, mas mabilis! Hindi na nag-aksaya ng panahon tong kasama natin at sinimulan na agad niya para may prepare na yung pag-align. Kailangan lang na pagtatanggalin muna itong mga dating nakakabit. Panalo na rin pala yung pagkakabili dito kasi pure stainless siya. Pure stainless ang pagkakabalot, pati itong pintuan niya stainless din yung binalot. Ayos! Legit na legit yung pagkakabalot, tsaka sinigurado naman talagang matibay. Panalong panalo yung pagkakabili dito dahil yung gulong niya ay bago. Pati rim, pati goma, pati lahat bago. Kaya panalo. Kaya itatanggal niya muna yung mga lagayan sa likod, sa center guide para malagyan niya ng panibago. Ikakabit nga pala natin to sa uh, Euro one fifty na to. Kakaiba rin tong Euro one fifty na to dahil yung ibang na-drive kong Euro one fifty medyo makati sa paa. Itong pagkakadrive ko dito galing sa kanila ay may smooth. Smooth yung takbo ng Euro one fifty na to. So siguro maganda yung pagkaka-break-in nila dito. Halos karamihan kasi nang na-drive kong Euro one fifty makati sa paa. Kahit yung Euro one fifty natin noon na binenta natin, makati din sa paa yun pag drive. Hindi na nga pala tayo magpaligoy-ligoy pa. Ito natapos na yung pagkaka-align. Ikabit na natin itong mga connection-connection. Oh. So ito siya, pakitingin na lang. So ito sa likod na bago na. Ayan o. Oh. Sa center guide na bago na rin kumpara sa dati. Itong sa harapan na bago na rin. So ayan, tapos na tayo. Shoutout nga pala kay Idol J C De Vera at shoutout kay Idol Aga Cesar Vlog. Salute mga Ludes!
Sa bagay, Jay, alain di dati mga sidecar na lagamot niya.
Ya?
Jay, alain di dati mga sidecar na lagan.
Di, di tatay?
One.
Yung muna?
One.
Okay lang yun.
Nice.
Ayos lang yun.
Subukan te.
Laban lang, parang yung sa amin. Guhit-guhit niya eh.
Maganda yung Euro niya, no? Hindi makakan yung paa. S- Smooth. Ito na, paparating na si ate. Ano kaya yung hatol niya dito sa ginawa natin? Ha? Ayos?
Nalaglagan ta?
Ha? <laughs> Ate, ano masasabi mo sa line?
Ha? Ayos.
<laughs> Perfect ba? <laughs> Okay, salamat ate.